Naging isang obserbasyon sa nagdaang taong panuruan ang estado ng mga pasilidad dito sa Holy Angel University. Mga silid-aralan na may mga sira-sirang mga kagamitan o di kaya mga comfort rooms na nasa hindi maayos na kalagayan. Sa pagsisimula ng bagong taon, ating siyasatin kung handa na ba ang pamantasan sa pagsisimula ng bagong taong panuruan at kung ano na ba ang estado ng mga pasilidad dito sa ating pamantasan. Isa sa mga naging obserbasyon pagdating sa mga silid-aralan dito sa Holy Angel University ay ang mga sira-sirang mga tiles o di kaya mga pader. Halimbawa na lamang dito sa gawing likuran na kung saan makikita ang isang malaking butas sa isang kwarto dito sa Peter G. Nepomuceno Building. Makikita rin natin na maraming mga sira-sirang mga upuan sa gawing likuran at ang mga basag-basag na mga tiles dito sa gitna ng mismong classroom. Pero makikita rin natin na may bagong telebisyon na nakalagay na para sa mga classrooms. Mula ito sa mga naging unang reklamo na hindi gumagana ang mga projector o di kaya malabo para sa pag-aaral ng mga mag-aaral. As an incoming sophomore, ano yung mga inaasahan mong improvements pagdating sa facilities dito sa Holy Angel University?
Well, since sophomore or second year na po ako, nung first year po ako, na-experience ko po yung mostly sa mga banyo lang po ako nagka-problem. Yung puno lagi ng ihi yung sa men's toilet po. Tapos, eh, ah, yung mainit na din po ng mga classrooms. I hope po na yung Holy ay ma-improve po nila yung classrooms na kahit konting aircon or mas malakas na electric fan. Tapos yung sa bathrooms naman po, ah, sana po mas malinis na and mas proper na po yung bathrooms kasi po ah, mapanghi po talaga and pangit po talagang tignan, lalo na pag may mga visitors tayo.
Isa sa mga issue pagdating sa mga pasilidad dito sa pamantasan, ang mga comfort rooms o mga C R. Dati, maaamoy mo talaga ang hindi kaaya-ayang amoy dito. Pero makikita natin dito sa ating gawing likuran na mayroon ng mga screen deodorizers na nilagay para sa mga urinals dito sa mga banyo. Pero kung titignan natin, nananatili pa rin walang bidet o walang mga tabo o timba para sa mga toilets dito sa mga comfort rooms sa ilang mga building gaya dito sa Peter G. Nepomuceno o P G N dito sa Holy Angel University. So nagkaroon ng check-up ang U S C pagdating sa mga pasilidad dito sa pamantasan. Ano naman yung naging update natin? May mga pagbabago ba o mga improvements tayo nakita sa mga pasilidad dito sa Holy Angel?
So ayun, just for everyone's information, yung University Student Council ay nag-conduct ng facility check sa mga classrooms and comfort rooms inside the university. So nagkaroon ng dalawang installment nito. So yung una ay last of around August during the first semester and yung isa naman ay during the start of May for the second semester. And ang nakitang improvement siguro is yung mga installment ng mga new um, um, new electric fans sa S G H, if tama ang aking pagkaalala. And yung sa mga Uh, mga blackboards, may mga naayos na rin dito based dun sa mga nakuha naming data in comparison sa first semester and second semester results. But um, of course, there are still a lot of improvements to do when it comes to the um, eh, to the classrooms and comfort rooms sa um, ginagamit ng mga students. And of course, the University Student Council for the um, for the um, next school year will um, remain vigilant sa um, sa pag-check ng mga facilities ng students para nako-communicate natin na maayos sa mga right offices.
Dito naman sa S C L building ay makikita natin ang isang banyo na tila nasa bagong kalagayan at makikita natin na malinis ang mismong banyo. Malinis ang sink, malinis ang mga urinal at maging ang mga kubeta rito ay nasa malinis na kalagayan. Makikita natin ang mga improvement pagdating sa mga facilities dito sa Holy Angel University kumpara noong una tayo nagsiyasat noong Setyembre two thousand twenty-four. Sa ilang mga classrooms naman dito sa pamantasan, makikitang nakaabang na ang butas para sa paglalagay ng mga air conditioning units o A C U para sa mga classrooms. Bahagi ito ng tuition and other fee increases para sa academic year two thousand twenty-five to two thousand twenty-six at installment o hindi sabay-sabay ang paglalagay ng mga aircon sa kada building. Kapag nalagay na, inaasahang tataas ang singil ng two thousand fifty-two pesos para sa mga estudyante. Tila puspusan na rin ang ginagawang improvements o pagsasaayos ng Holy Angel University sa mga gusali nito, gaya ng ginagawang pagkukumpone dito sa Saint Joseph Hall Building at ang katatapos lamang na pagpipintura dito sa chapel ng Holy Guardian Angels. Bagong taong panuruan, bagong pagkakataon para sa mga Angelites na pumasok sa kanilang pangalawang tahanan. Ang kanilang pamantasan na dapat ay magbibigay ng dekalibreng mga pasilidad kung saan komportable at matiwasay na makakapag-aral ang mga mag-aaral. Patuloy tayo magbabantay at patuloy tayo magsisiyasat na ang bawat pisong binabayaran ay tutumbas sa tunay na dekalidad na edukasyon. Ako si Godwin Pring mula sa The Angelite, lagit lagi para sa tunay na kalayaan.